Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Kasama ng mga ito ang mga nilalang ng mga amaranhig at mga sundalong awol. Di hamak na mas mapanganib ang mga ito kumpara sa mga nilalang ng mga pirok-pirok. Hawak ngayon nitong si Botyok ang kanyang mga matatalas na mga garab. Agad na umigkas na ito ng mga pag-atake doon sa mga nilalang. Ganon din sina Nonoy, Kiram at Buno. Agad nilang inaatake ang mga nilalang na nakapalibot sa kanila bago pa sila maunahan sa pag-atake. Itong si Kiram, ubod ng bilis na nagpatalon-talon ito doon sa mga batuhan para makakuha ng buwelo. Ganon din itong si Nonoy na nagpalipat-lipat ng pwesto doon sa mga batuhan, papaatake na din doon sa mga nilalang na mga pirok-pirok. Ngunit mas nauna pa nga ang dalawang magkapatid na sina Buno at Botyok. Napakabilis na tumakbo at agad na naabot ang mga nilalang. Gumulong itong si Botyok doon sa may batuhan, pasuong doon sa isang nilalang na lumundag na papunta sa kanya. Sinasabayan ito ni Botyok ng pagwasiwas sa kanyang dalawang mga hawak na mga matatalas na garab at nasapul ang bandang ibaba ng liig ng nilalang na pirok-pirok. At dahil napagulong itong si Botyok, umabot ang hiwa sa tiyan ng nilalang na agaran nitong ikinamatay. Nabutas at wakwak ang liig papunta sa may tiyan ng nilalang na pirok-pirok na nagiging dahilan para umalagwa palabas ang mga lamang loob ng nilalang.
Napakabangis ng ginawang iyon nitong si Botyok na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad niyang napatay ang isang nilalang. Matapos iyon, agad naman siyang umigpaw paitaas at kinubawan ang liig ng isa pang nilalang habang walang habas na ginilitan niya ito sa may liig. Nagpatalon-talon pa nga ang pirok-pirok para sana makawala sa pagkakapit ni Botyok sa kanya. Ngunit tumagas na ang napakaraming dugo galing sa malalim na hiwa sa liig ng nilalang na sa paglipas ng ilang mga segundo, tuluyan na din itong namatay. Samantalang itong si Buno, walang takot na sinalubong niya ang isang pirok-pirok na umaatake agad sa kanya at nagpakawala ng mga pagkalmot. Dalawang magkakasunod na mga pagsapak ang ginawa nitong si Buno na tumama sa mukha ng nilalang. Agad na nalugmok ito sa may batuhan na parang tinibag na puno ng saging. Dahil sa lakas ng mga ginagawang pagsapak ni Buno, basag pa nga ang panga ng pirok-pirok na agaran nitong ikinamatay. Agad naman siyang sinuwag ng isa pa at binalak na kagatin ang liig nitong si Buno. Ngunit maagap na naiwasan ito ng bata. Napayuko itong si Buno at agad din na umangat nang hindi tumama sa kanya ang pagkagat ng nilalang at sabay ng kanyang pag-angat, kumuha ng buwilo itong si Buno sa kanyang mga paa. At pagkatapos agad na nagpakawala ng mapaminsalang sapak itong si Buno na tumama doon sa tiyan ng nilalang na nagiging dahilan para mapasigaw ito at mapapaigik. Nagpasuray-suray pa ito ng ilang mga segundo bago tuluyan na natumba at nangingisay doon sa batuhan. Samantalang sina Kiram naman at Nonoy, naabot na din nila ang mga nilalang at walang habas na pinagkakalmot ang mga ito ng dalawa. Doon naman sa unahan, kahit na nagtatago sina Botyok sa likod ng mga batuhan, nasisipat pa rin nila ni Commander Abkaya ang nangyayaring labanan doon sa unahan at kitang-kita ng mga ito kung paano pinabagsak ng mga batang sundalo ang mga nilalang na mga pirok-pirok. Pati ang tatlong mga sundalo at ang dalawang mga mangangatay, nakita nila kung paano kumilos at makipaglaban ang mga ito. Napatigalgal ng ilang mga segundo ang alas dahil hindi makapaniwala ito sa kagalingan at lakas ng mga sundalong kalaban. Ngayon niya naisip, kaya pala napatay ng ganon kadali ang kanyang mga tauhan dahil hindi basta-basta ang antas ng kalakasan ng mga binatilyong sundalong ito. Napalingon ito kay Ingko Armak. Wika nitong si Commander Abkaya.
Mukhang nagkakamali ako sa aking pagmamaliit sa kanilang mga kakayahan, Ingko Armak. Kakaiba ang lakas ng mga sundalong ito na napakabangis na pinabagsak ang mga mababangis na mga nilalang na mga pirok-pirok. Sagot naman itong si Ingko Armak. <laughs> Tama ka, Commander Abkaya. Ngunit sa tingin ko, sa dami ng ating mga kasamahan, mapapatay pa rin natin ang lahat ng mga iyan. Siguraduhin lamang natin na hindi makakalayo ang mga iyan at makakatakas. Sa mga pirok-pirok pa lamang, natitiyak kong masusugatan din ang mga ito at manghihina ang kanilang lakas. Sa ngayon, Commander Abkaya, hayaan muna natin ang mga ito na kalabanin ng mga pirok-pirok. Sa dami ng bilang ng mga nilalang na iyan, imposibleng hindi matatamaan din ang mga ito. Kapag humina na ang kanilang mga kalakasan, saka na lamang tayo aatake at gagawa ng mga pag-atake sa kanila. Pagkatapos agad na umaatungal ng napakalakas ang pinuno ng mga aswang na sungayan at pagkatapos nag-atrasan sa paglundag ang mga aswang na sungayan at bumalik ang mga ito doon sa mga batuhan galing doon sa kinaroroonan nila ni Maki at Baltok. Balak kasi ng mga ito na hayaan muna ang mga nilalang na mga pirok-pirok ang umatake sa mga sundalo. Ngunit itong si Commander Abkaya, inutusan pa rin ang mga rebeldeng talim na patuloy na magpapaputok pa rin ang mga ito at humanap ng pagkakataon para mapapatamaan ang mga sundalo. Kaya maririnig mo pa rin doon ang mga putukan. Habang nagaganap naman ang matinding sagupaan doon sa bukirin ng Kampo Otso. Doon naman sa bayan ng Kampo Otso, nagsisimulang kumilos na din ang mga talim para sakupin na ang bayan. Mabilis na umibis na sila Manong Pilipe doon sa likurang bahagi ng merkado kasama ang walong mga disipulo at ang maraming bilang ng mga talim. Samantalang doon naman sa kabilang bahagi, biglang nabibiyak ang lupang kinaroroonan ng mga sundalo at mga pulis na nagbabantay doon sa bayan. Nagsusulputan na galing doon sa mga nabiyak na lupa ang mga maligno at mga engkanto na tinatawag nitong si Manong Pilipe. Mayroong mga baging din na napakaitim ang kulay ang naglalabasan galing doon sa mga nabibiyak na lupa at agaran na inabot ng mga pagpulupot ang mga sundalong nandoon at mga pulis. Nakikita naman nila ni Nitoy ang tagpong iyon. Dahil sa mga pagkakataon na iyon, saktong napatapat naman ang kanilang sinasakyan doon sa lugar na iyon habang naglilibot ang mga ito. Kitang-kita nila ang mga nangyayari doon sa mga sundalo at mga pulis.
Sobrang nagulat ang mga ito sa kanilang nasaksihan. Napapasigaw pa nga itong si Pisario sa nakitang tagpo. Unang bisis kasi ngayon ng mga pulis na ito na makakita ng ganong uri na kababalaghan. Wika naman agad nitong si Nitoy. Tonton, George, kinakailangan ng ating mga kasamahang mga pulis at mga sundalo ang tulong. Tara na, mukhang mapapahamak na ang mga ito. Kaya mabilis nang naglulundagan ang limang mga pulis na pinangungunahan nitong si Nitoy palabas ng kanilang sinasakyan at agaran na umarangkada ng takbo papunta doon sa unahan. Sa gitna ng pagmamadali ng mga pulis, nag-uusal na din sina Nitoy ng mga malalakas na mga usal na sa bulag at mga usal na pangwasak para doon sa mga baging na nakakapulupot na sa mga katawan ng mga kasamahang pulis at mga sundalo. Samantalang ang mga pulis naman na pinangunahan nitong si Pisario, hindi pa makakilos ang mga ito at patuloy na napatulala sa kanilang mga nasaksihan. Magkakahalong takot at pagkamangha ang kanilang mga nararamdaman. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, nang tuluyan nang makalapit ang grupo nila ni Nitoy doon sa kinaroroonan ng mga kasamahang mga pulis at mga sundalo, agad na inilatag na nitong si Nitoy ang kanyang mga malalakas na mga usal na pangwasak na nagiging dahilan para maputol ang mga baging na nakapulupot sa katawan ng kanilang mga kasamahan. Gumawa din ng mga pag-atake itong si Tonton gamit ang dalawang mga matatalas na mga itak. Walang habas niyang pinagtataga ang mga engkantong nandoon at mga lamang lupa na nakahawak na din sa mga katawan ng mga pulis at mga sundalo. Tanging sigaw na lamang din ang nagagawa ng kanilang mga kasamahang pulis at mga sundalo. Wala kasing kalaban-laban ang mga ito doon sa mga engkanto. Ang ilan sa mga sundalo, nagawa nilang maputukan ang mga engkanto at mga lamang lupa na nandoon. Ngunit bumaon lamang ang kanilang mga bala sa katawan ng mga ito at walang nangyayaring masama. Hindi nga inaalintana ng mga engkanto at mga lamang lupa ang mga bala ng mga sundalo at pulis at patuloy nilang inaatake pa rin ang mga ito. Nang makita naman nila ni Nitoy na napuputol na ang mga baging, agad na sumigaw na itong si Nitoy. Tulungan ninyo ang mga hinihila ng mga engkanto. Ako na ang bahala sa mga nandirito. Nakita kasi nitong si Nitoy na mabilis nang hinihila ng mga engkanto at mga lamang lupa ang mga nahawakan nitong mga kasamahang mga pulis at mga sundalo. Hinihila ang mga ito papalabas ng bayan. Mabilis naman na pinagbabaril nitong si George ang mga ito gamit ang kanyang armas na rifle habang nagpabaon ng mga malalakas na mga usal.
Isa-isang tumimbuwang ang mga nilalang nang tamaan ang mga ito ni George. Agad na nalusaw din ang mga katawan ng mga ito sa lupa dahil sa lakas ng mga ginagawang pabaon na usal ng antingirong pulis. Mabilis naman na nabiyak ang lupang kinaroroonan nitong si George at mabilis na umalagwa doon ang ilang mga engkanto na pilit na inabot itong si George. Agad naman na lumundag itong si Tonton sabay ng mga paglatag ng mga usal at ginawang mga pagtagpas gamit pa rin ang dalawang mga matatalas na mga itak doon sa mga nilalang. Kaya agad na nakahulagpos itong si George at napatay ng dalawa ang mga lamang lupa na umatake sa pulis na si George. Ang dalawa naman nilang mga kasamahang pulis mabilis na din na umarangkada ng takbo para habulin ang mga engkantong may hila-hila na walang malay na mga katawan ng mga pulis at mga sundalo. Sa puntong iyon, nang makabawi na ng wisyo ang grupo nila ni Hipisario, agad na kumilos na din ang mga ito at nagtatakbuhan papunta doon sa kinaroroonan nila ni Nitoy habang pinagbabaril ang mga nilalang. Nakakaramdam man ng pagkatakot ang mga ito, ngunit dahil nga sa kanilang nakitang kakaibang kalakasan ng grupo nila ni Nitoy, nagkakaroon ng lakas ng loob ang mga ito para tumulong at lumaban na din. Nang makalapit na ang mga ito, dito nila nakita ng malapitan ang hitsura ng mga nilalang. Agad nilang pinagbabaril at pinagpapalo ang mga ito gamit ang kanilang mga batuta. Nawala na ang kanilang naramdamang pagkatakot kahit sa kakaibang hitsura ng mga engkanto at mga lamang lupa na nandoon. Samantalang doon naman sa kabilang bahagi ng lugar, doon sa merkado ng bayan, nagulat itong si Tia Sides nang may maramdaman itong kakaibang mga presensya doon sa paligid. Kaya agad na napatayo ito at inaabisuhan ang kanyang mga kasamahan na mayroon siyang nararamdamang mga presensya galing sa mga kampo ng kadiliman. Agad na wika nito, "Tiniente Aragon, mukhang may mga umaligid na mga kampo ng demonyo. Bigla-bigla ko na lamang itong naramdaman at sigurado akong malapit na ang mga ito. Tara na, Bituin. Puntahan natin ang unahang bahagi ng merkado. Tiniente Aragon, mas nakakabuting pagsabihan mo na ang mga taong nandirito. Kinakailangan nilang mag-ingat at mas nakakabuting bumalik na ang mga ito sa kanilang mga tirahan."
Agad na kumilos na ang mga ito. Sina Tia Sidis kasama itong si Damian at ang mga bata. Mabilis na naglalakad ang mga ito papunta doon sa unahang bahagi ng merkado. Samantalang itong si Teniente Aragon, agad na nagpunta ang mga ito doon sa kalublooban ng merkado kasama ang kanyang mga kasamahang sundalo para abisuhan na ang lahat ng mga taong nandoon na kinakailangan nilang umuwi na at bumalik sa kanilang mga tirahan. Pati na ang mga nagtitinda doon, kailangan na makaalis na ang mga ito. Batay kasi sa kanilang nakikitang hitsura nitong si Tia Sidis, mukhang nakakaramdam ito ng sobrang pag-alala. Kaya natitiyak nilang malala ang sitwasyon at maaring malakas at marami ang mga kalaban na mga kampo ng kadiliman ang nasa paligid ng merkado. Makalipas naman ang ilang mga sandali, pagdating nila ni Tia Sidis doon sa bahaging unahan ng merkado, agad nilang nasipat ang mga kahina-hinalang mga tao doon sa unahan. Kaya tumigil na ang mga ito sa kanilang paglalakad at muling wika ng babaylan. Mukhang mga talim ang mga ito at natitiyak kong may kasama ang mga ito na malakas ang mga kakayahan. Maaaring kasama ng mga ito ang kanilang alas. Humanda na kayo, Damian, Bituin, Akiko, Abo. Alam niyo na ang mga dapat ninyong gagawin. Basta tandaan niyo ito. Huwag tayong maghiwa-hiwalay. Kailangan na matutulungan agad natin ang isa't isa kung kinakailangan. Maglatag na tayo ng mga usal. Bituin, bilisan mo. Mukhang papalapit na ang kanilang grupo dito sa may merkado. Maraming mga tao pa ang nasa loob at maaring madadamay ang mga ito. Kailangan natin na harangin muna ang mga ito bago tuluyang makalapit ang mga ito dito sa merkado. Kaya sabay na gumagawa ng mga usal sina Tia Sidis, Bituin at kasama na din ang batang si Akiko. Sa mga sandaling iyon, gulat na gulat din ang grupo nila ni Manong Felipe nang maramdaman ng mga ito ang mga presensya doon sa unahan. Kaya agad na inutusan ng matanda ang mga tauhan na tumigil na muna sa kanilang pag-usad. Inutusan din ito ang walong mga disipulo na gumawa ng mga usal para mapag-alaman nila ang kinaroroonan ng mga nararamdaman ng mga presensya. Walong disipulo lamang ang kasama ngayon nitong si Manong Felipe sa mga pagkakataon na iyon dahil ang dalawa sa mga ito nandoon pa rin sa mga kakahuyan at ipinagpatuloy ang mga ginagawang ritual doon sa dalawang mga bata kasama ang ilan sa mga talim at mga engkanto. Matapos naman ang ginagawang ritual ng mga disipulo, napag-alaman na ng mga ito ang kinaroroonan nila ni Tia Sidis. Kaya muling nag-utos itong si Manong Felipe na muling umusad na ang mga ito.
Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, inutusan na niya ang mga tauhan na mga talim na magpapaputok na ang mga ito doon sa mga taong nandoon sa may merkado. Samantalang ang matanda naman, kasama ang walong mga disipulo, aatakihin nila agad ang kinaroroonan nila ni Tia Cedes. Umindak sa lupa ng tatlong bisis itong si Manong Felipe, kasabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Biglang umihip na doon ang malakas na hangin at biglang nawala ang mga ito doon sa kanilang kinatatayuan. Habang sina Tia Cedes naman, matapos na mailatag nila ang mga usal, biglang nakakarinig ang mga ito ng malakas na mga putukan. Ngunit hindi iyon ang ikinabahala ng matandang babaylan. Nararamdaman kasi nito ang kakaibang kalakasan ng presensya na papalapit sa kanilang kinaroroonan. Kaya mabilis na gumawa ng malakas na harang na mga usal ang matandang babaylan at agad nawika nito doon sa kanyang mga kasamahan. Bituin, Damian, mukhang papaatake na sa atin ang mga kalaban. Humanda na kayo. Gumawa ng malakas na pabilog na hugis itong si Tia Cedes para harang sa maaring pagdating at pag-atake ng kanilang mga kalaban. Itong si Damian, agad na umaangil ito at nakayuko na. Ramdam din kasi ng aswang na gabunan ang papalapit na malakas na mga presensya. Nakahanda na itong umatake kung sakali. Ngunit ang dalawang mga batang paslit na sina Abo at Akiko, biglang nawala ang mga ito doon sa kanilang kinaroroonan na walang nakakapansin. Sina Utoy naman at itong si Bituin, nakahanda na din ang dalawa. At makalipas nga lamang ang ilang mga segundo, biglang nakakarinig ang mga ito ng malakas na pagsabog at nabibiyak ang kanilang kinaroroonan ng lupa. At pagkatapos biglang sumulpot doon ang siyam na mga katao. Ang walo sa mga ito nakasuot ng purong itim na kasuotan na nababalot pati ang kanilang mga pagmumukha. Sabay-sabay na gumagawa ng mga usal ang mga ito kasama ang isang matandang mayroong mapuputing mga buhok ng walong iyon na nagiging dahilan para mawasak ang ginagawang harang na pabilog nitong si Tia Cedes. Doon naman sa may merkado, napilitan ang grupo nila ni Teniente Aragon na harapin ang napakaraming mga talim. Gumanti na din ng mga pagpapaputok ang mga ito. Kahit na mas marami ang bilang ng kanilang mga kalaban, mas lamang naman ang mga ito dahil nakapagtago ang mga ito ng mabuti doon sa mga simentadong pader sa may merkado. Samantalang ang mga taong nandoon, nagtatakbuhan na ang mga ito palabas ng merkado at pabalik doon sa kanilang mga pinanggagalingan. Takot na takot na ang mga ito sa kanilang mga narinig na mga putukan.
Nang masilayan naman ni Tia Sidis ang mga kalaban doon at makitang nawasak ang kanyang ginagawang malakas na harang, agad na umindak ang matandang babaylan sa lupa para sana pahinain ang lakas ng kanilang mga kalaban. Agad naman na nayanig ang lupang kinaroroonan ng mga ito. Ngunit kasabay ng pagkayanig ng lupa doon sa paligid, biglang nawala naman ang apat doon sa mga disipulo. Samantalang ang apat pa sa mga ito, biglang tumakbo ng napakabilis ang mga ito, papaatake na sa kanila. Ang kanilang alas naman na si Manong Pilipe, biglang nagiging balabal ito na kulay abo at rumaragasang papunta na din sa kanila. Nakakaramdam agad ng kakaibang pamimigat sa kanilang mga katawan ang mga ito na labis na ipinag-alala nitong si Tia Sidis. Kaya wika nito kay Damian. "Damian, bantayan mo ang ating likuran. Nawala ang apat sa mga ito na maaring umaatake na galing sa ating likuran." Maagap naman na gumagawa ng mga usal si Tia Sidis kasama ang batang si Bituin. Ang batang babaylan na si Bituin, agad na nagpalabas ito ng mga baging sa paligid para harangan ang mga rumaragasang pag-atake ng mga kalaban. Agad na naglatag din itong si Bituin ng malalakas na mga harang, ngunit wika nitong si Tia Sidis, "Huwag na, Bituin. Walang magagawa ang mga harang sa kanila. Malalakas ang kanilang mga usal. Gamitin mo na lamang ang iyong mga baging para lituhin ang mga ito." Maagap naman na ginawa agad iyon ng batang si Bituin. Ngunit bawat madadaanan nitong si Manong Pilipe na sa mga pagkakataon na iyon nag-anyong malaking balabal pa rin, natutunaw ang mga ito. Pati na ang mga baging nitong si Bituin na nadadaanan nitong si Manong Pilipe, lahat ng mga ito ay natutunaw. Kaya agad na nakakalapit na ang apat na mga disipulo doon sa kanilang kinaroroonan. Ngunit sa isang iglap, biglang nabuwal ang apat doon sa lupa nang mayroong napakalakas na usal ang tumama sa mga ito. Gulat na gulat din itong si Tia Sidis. Agad itong nagpalingon-lingon para hanapin ang pinanggagalingan ng mga usal na iyon.